Can't pretend I'll be chasing colors.
Kakawasan naman.
Ito ang katibayan.
Kakawasan ng kanto.
<laughs> Ito ang katibayan na natalo ang Timberwolves. Kumakain na ho ng pancit canton. <laughs> Hello, oh, good morning, good morning. Yung mga taga Timberwolves, oh, kumakain na lang pancit canton.
Talo eh.
Lalo.
Kanto, kanto na lang.
Guys, papasok na tayo dahil panalo yung ating Dallas. Yung isa, kumakain na ng pancit canton. So yun guys, papasok na tayo. Panalo yung ating uh, Dallas. Panalo yung Dallas. So bali yun, yung katibayan niya ho, yung isa ho, kumakain na ng pancit canton doon sa bahay. So yun, dahil panalo tayo, medyo laki-laki yung pusta natin. So yun, pakainin natin ng pancit canton yung ating mga kalaban, yung mga Timberwolves. So yun, malaking kantsawan yun mamaya. Sasabi-sabihin nila na, so yun, siya nagsasabi na ano, gagawa ng history. Gagawa daw ng history, yo. Wala. Ano nangyari? Di kakain sila ngayon ng pancit canton. Huh. Nasabi ko na eh. Ano? Yung mga taga yung Timberwolves nyo, nasabi nyo, gagawa ng history. Wala na. So yun guys, ito tayo sa shop, maaga pa. Uh, seven thirty pa lang. So yun, punta natin yung ating isang ano dito, isang Timberwolves. Overnight yun eh. Okay. Let's go. Dito yung sa taas. Timberwolves yun. Peds!
Wala na, talo na. Na, nakangiti eh.
Eh, talo na Timberwolves. Ay, meron akong regalo sa iyo, pare.
Video
Kumain ka ng pancit canton. <laughs> Wala, ano masabi mo, Peds? Mangangain ka ng pancit canton mamaya. <laughs> Double pay. Ano? Oh, dahil dyan, meron kang pancit canton. <laughs> two zero. Mangangain kayo ngayon ng pancit canton sa akin.
Na.
So yun guys, abangan natin yung ating mga, ano, yung mga taga Timberwolf. Pangangainin natin ng pancit canton.
Ito na, from Boss Popoy.
Pancit canton ko! Ito na. Dahil dyan, pangangainin natin yung mga taga Timberwolf ng pancit canton.
<laughs> From Boss Popoy.
Ayun na, ayun na, dalawa sa kanila. Yan. Oo nga, kanila.
Wala pa.
Ano lang eh, barila. Pina, ayun, so guys, pinakakain natin ng pancit. So hey guys, dahil panalo ang talo Timberwolves, kumain ka ng pancit canton. Hey, ito pa isa. Dahil dyan, meron kang pancit canton. Ano, durog ang mga taga Timberwolves.
Pala sa Boss Popoy ko. Dahil talo kami. Salamat po sa Pancit Canton at saka sa libreng coke niya. Yan lang po. Sheesh!